Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ngayon nga mga Lods ay nandito kami sa lungsod ng Cabanatuan dahil pupunta kami sa isang cafe kung saan nagte-training ang ating kaibigang vlogger din. Yes po, isang asyang O J T doon. At sa kauna-unahang pagkakataon ay makakasama namin siya. Aalamin natin kung ganun din siya kakulit sa personal. Tamang-tama dahil nagugutom na ang mga sisiw. Dahil sa layo nga ng aming nilakbay, dito na kami kakain sa kanilang cafe. Kaya naman agad-agad namin hinanap ang Top Star Hotel. Lingid sa kaalaman ng marami na sa loob ng Top Star Hotel ay merong cafe kung saan sila ay naghahain ng masasarap na pagkain. Kilala ang Top Star Hotel bilang isa sa mga pinakaprestihiyosong hotel dito sa Cabanatuan. Sinong makapagsasabi na kami ay makakapasok na dito? Grabe, pagpasok mo pa lang, napakaganda, napakalinis at napakalamig. Para kaming nasa isang five-star hotel. Agad-agad naman kaming binati ng kanilang manager dito. Siya nga ay si Ma'am Burns. Maraming salamat po sa inyong napakainit na pagtanggap. At eto na nga, ipinakilala niya na sa amin si Ma'am Ayen at ang ating kaibigang vlogger. Yan nga ay walang iba kundi si It's Me, Early. Si Early nga ay isang estudyante mula sa College of Research and Technology. Siya ay mula sa bayan ng General Tinio. Ngayong araw, siya muna ang magsisilbi sa amin. At eto na nga ang aming in-order.
Hello mga sir, ito pa ang aming Chicken Joy na inyong hahanap-hanapin, Southern Chicken Joy. Ay! Sinigang na hipon, kasing sarap ko. Kare-kare, caring curry o sarap. Sizzling sisig, talagang sasarap, ay ikay mapapagilig. Pak na pak, bet na bet, pinakbet. Bangus ala pobre para sa mga pabebe. Seafood paella, bagay na bagay sa pamilya. Spaghetti bolognese, sa sarap ay di ka maiinis. Sini pepperoni, sa sarap ay kayo magiging happy. Mozzarella sticks, paborito ng mga chicks. Chicken Hainanese, paborito ng mga Chinese. Kani salad, sa sarap ay hindi ka masasad. Sylvanias alamod, sa sarap ay hindi ka maboboard. Here's your drink, sir.
Yun, grabe! Ang galing talaga dito sa Early. Lalo na mga Lods, kung mapapanood mo yung kanyang mga video. Talaga nga namang mapapahalakhak ka. Totoo nga rin yung kanyang sinasabi, nakakaiba ang pagkain dito sa Top Star Cafe. Ilan nga lang ito sa kanilang menu dito. Pero grabe, napakasasarap. Kuhang-kuha ang lasang Pinoy. Lalo na itong pinakbet na talaga nga namang pak na pak. Mga Lods, para nga pala sa inyong kaalaman, ang Top Star Cafe ay hindi lang para sa lahat ng naka-check-in. Pwede rin dito ang walk-in kung saan ay pribado kayo makakapag-bonding ng iyong kaibigan at ng iyong pamilya. Kung pag-uusapan naman ng presyo, huwag kayong mangamba dahil magaan lang sa bulsa. Pwede rin kayong magpa-reserve dito, mag-message lang kayo sa kanilang page. Araw-araw silang bukas mula alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Ayan nga si Gabi at ganadong-ganado sa mga pagkain. Nag-enjoy din ako sa mga foods dito.
ten over ten ang rate nila para sa akin. Kaya kayo, kung naghahanap kayo ng lugar na disente at masasarap ang mga pagkain at inumin, subukan nyo na dito sa Top Star Cafe.
Subukan
Kaya naman sa kaibigan naming sa Early, ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa.
ipag dahil at ay
Dahil kami na kapwa mo vlogger at kapwa mo Novo Ecijano ay nakasuporta at masayang nag-aabang sa tagumpay mo.
sa
Pamunuan ng Top Star Hotel at ng Top Star Cafe.
hangad
Hangad po namin na sana'y marami pa ang makatikim ng inyong masasarap na pagkain. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kasama
Sama ang mga sisiw na si Pugay, si Gabi, si Osep at si Dugong na may hawak ng kamera.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin.
ma.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!